Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga games natin sa araw na ito ay ang tapatan ng Los Angeles Lakers at ng Milwaukee Bucks. Isa sa mga gumulat sa madami sa umpisa ng game na ito ay nang si Bronny James ay ilagay ni Coach JJ Redick sa starting lineup para kunin ang pwesto ni Marcus Smart na nagpahinga sa game na ito dahil sa second night na nga ito ng back-to-back. Bagamat parte ng starting five si Bronny ay 10 minutes lamang nilaro nito, kung saan siya ay gumawa ng 1 rebound, 1 assist and 1 steal. Subalit mainit nga ang Lakers sa game na ito at mahigpit ang kanilang depensa. Nalimit nila ang Milwaukee Bucks sa 34 points sa first half. Pure dominance nga ang kanilang pinakita at talagang takeover mode nga si Luka Doncic. Sa huli ay nakuha ng Lakers ang panalo sa game na ito sa score na 119-95. Si Luka ay nagtala ng 41 points, 9 rebounds, 6 assists, and 2 blocks. 25 points, 6 rebounds, and 8 assists si Austin Reaves on 5 of 9 shooting sa 3-point line. At 20 points and 10 rebounds, double-double naman si DeAndre Ayton. Sa Milwaukee Bucks naman ay 32 points, 10 rebounds, and 5 assists pa rin nga si Giannis. Subalit si Kuzma na gumawa ng 29 points kahapon ay nagtala lamang ng 1 point on 0 of 6 shooting sa field sa game na ito. Sa tapatan na ito ay naganap na din nga ang NBA debut ng rookie ng Lakers, Adou Thiero, at nagpakita nga siya ng solid dunk. Kaya naman matapos ang game ay gustong kunin ni Luka at Vando ang bola para ibigay ito sa rookie bilang alaala para sa kanyang NBA debut. Ganun pa man ay nagmatigas nga ang referee at nakipagsagutan ito at kinuha nga nito ang bola at hindi makapaniwala dito sila Austin Reaves at ang Lakers. Tuloy ang sagutan ng Lakers at ng game official sa dulo ng game nang dumating si Giannis at dinampot ang bola at binigay mismo ito kay Luka at umalis. Kaya naman sa huli ay nauwi pa rin nga ng Lakers ang bola para sa kanilang rookie. Ang Lakers ay may record ng 10 wins and 4 losses at 8 wins and 6 losses naman para sa Milwaukee Bucks. Habang nagtamo naman ng injury si Ja Morant sa first 5 minutes ng game ng Memphis Grizzlies at ng Cleveland Cavaliers. Ito ay na-diagnose as left calf soreness at hindi na nga ito bumalik sa game at nagbihis na ito ng by second half. Kaya naman sa ngayon ay expected na multiple games na naman na out si Ja Morant. Sa huli ay natalo nga ang Grizzlies sa score na 108-100. 30 points, 5 rebounds and 5 assists si Donovan Mitchell. 22 points, 13 rebounds and 4 blocks si Evan Mobley. 16 points and 6 rebounds si Jarrett Allen at 9 points, 7 rebounds and 5 assists naman si Lonzo Ball. Sa Grizzlies naman ay nagkalat nga si Jaren Jackson Jr. at hindi niya napangunahan ng team na ito. Nagtala naman siya ng 23 points, subalit 6 of 23 lamang siya sa field. Ang Grizzlies ngayon ay babagsak na mga kaibigan sa record na 4 wins and 10 losses. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?